Mini vlog for today's video. Grabe, na miss ko kayo. Halos ilang araw talaga akong walang vlog mga mare dahil nagpo-full storage talaga yung phone ko. Sobrang dami ko kasing ginawang promotional video at kailangan ko nga munang mai-upload bago ako makapag mini vlog. Ang hirap lang talaga kapag iisa lang yung phone mo tapos hindi naman ganun kalaki yung storage. But anyways, pagkagising ko nga pala mga mare, eto't nagluto na ako ng pancake. Ito nga pala yung mga ganap ng mga ilang araw hindi ako nakapag-vlog mga mare. Pumunta nga rin pala kami ng dental para magpatanggal ng brace at magpalinis ng ngipin. At dahil ilang araw ngang walang pasok si Papa sa trabaho, sinulit ko na talaga yung mga gawaing bahay habang nandito siya. Pero syempre nagpatulong din ako sa kanya mga mare para hindi lang ako pagod, siya rin. <laughs> Char. Anyways, eto't nag-unbox na nga pala ako nitong mga condiments bottle. Alam nyo ba mga mare na yung condiments bottle na ginagamit ko ay three years na sa akin. Yes mga mare, twenty twenty-two ko pa yun nabili at ang sabi ko hindi talaga ako magpapalit hanggat hindi nasisira. Para sa akin kasi ay okay pa naman mga mare, ang kaso tumatagas na nga siya dahil sa sobrang tagal. At dami ko ngang nakita mga mare, pero eto nga yung nagustuhan ko. Yung mga squeeze bottle ko rin mga mare, napakatagal na sa akin at kumukulay na nga yung lagayan, kaya eto nagpalit na rin ako. Diyos ko, hindi na siguro masama yung ilang taon ko silang nagamit bago ko sila palitan. Char. Dati kasi mga mare, napakamahal nga nito. As you can see, ito yung ginagamit ko noon mga mare, hindi na maganda yung kulay niya. Sobrang mahal nito noon, pero ngayon affordable na, kaya naman why not check out na. Char. Habang busy nga ako sa kusina, eto't isa-isa na ni Papang tinanggal itong mga cable wire. Ito yung wire ng internet namin noon mga mare, dahil nagpalit na kami, ayan, tinanggal na rin namin. Hindi kasi maayos yung pagkakakabit at hindi talaga siya magandang tignan. Sabi ko kasi kay Papa, eh, sulitin ko na nga yung day off niya at magpapatulong nga ako sa mga gawain dito sa bahay. Habang may kinasikaso nga siya, eto't nagbukas naman ako nitong L E D strip. Ito nga yung karamihan na nakikita ko sa mga mami vlogger na ito yung ginagamit nilang ilaw sa kusina. Yung ginagamit ko kasi noon mga mare, rechargeable siya at minsan hindi ko talaga siya na-charge. Kaya ayun, napakadilim sa kusina at ang gusto ko nga mga mare yung sinasaksak na para mas convenient gamitin. Ito nga yung napili ko mga mare kasi bukod sa affordable, waterproof na rin to. five meters nga itong napili ko mga mare at pakiramdam ko ay napakahaba nga pag nilagay ko dito sa kusina. Ganito nga pala yung itsura niya kapag nakasinde, bali warm white nga pala itong color na napili ko. Isa-isa ko nga munang tinanggal yung mga gamit sa kusina para mabilis na lang makapag-ayos si Papa. Naku mga mare, hindi talaga siya maalam sa mga ganyan at napipilitan na lang niyang gawin. Char. Sabi ko kasi walang ibang gagawa niyan kundi siya.
Char. So ayan, bumili nga pala kami ng cable wire clip. Tapos ayun yung pinangkabit namin. Hindi kasi siya tumatalab kapag double-sided tape yung nilagay. So pinalibot nga lang pala ni Papa mga mare dahil medyo mahaba nga itong aming L E D strip. Maliwanag na nga dito sa kusina at sisipagin na lalo akong magluto.
To.
Pagkatapos nga niya maikabit, ayan, isa-isa na niyang nilagay yung mga gamit. Syempre, susulitin natin yung pahinga at Disney princess tayo ngayon kaya siya mag-aasikaso ng ibang gawain. Char. Anyways, pagkatapos ko mahugasan itong mga condiments bottle, isa-isa ko na rin nilagay.
Grabe.
Grabe no, after three years nakapagpalit na. Char. At dahil nahihilig nga ako sa mga color white ngayon mga mare, puro white itong pinili ko.
Ko.
Magpapalit nga pala ako ng silicone utensil mga mare, kaya naman kung meron nga kayong maire-recommend, nako comment naman kayo sa baba.
Ba.
So eto na nga pala yung naging itsura ng aking kitchen mga mare. Konti lang talaga yung gamit mga mare dahil ayoko talaga nung crowded, sumasakit yung ulo ko. Para sa akin, eh, simple lang, okay na to.
To.
Pagkatapos ko maglinis, ayan, meron pa akong nakitang itlog ng lizard or itlog ng butike.
Or
Tapos nahulog siya mga mare, kaya umiyak si Habila.
Bakit ka sad? Ha? Wala na tayong lizard, baby egg. Ayan o. Baby egg. Not sad. Love you. Why are you sad? Hmm? Sad ka? Namatay yung baby egg lizard? Don't cry na. Don't cry na. Ah, don't cry na. Hmm?
Iyak talaga siya ng iyak dyan mga mare hanggang hapon. Iniyakan niya yung baby egg lizard. Maramdamin kasi si Habila mga mare at mabilis talaga siyang umiyak lalo na kapag meron siyang nakikitang nasasad or namamatay. Anyways, pagkatapos ko sa mga gawaing bahay, ayan, syempre nanay tayo, magluluto naman tayo ng pananghalian. Nilagang pata nga pala tong lulutuin ko mga mare, kaya ayan, isa-isa ko nang nilagay para masangkot siya.
Siya.
Pagkatapos ko masangkot siya, ayan, papakuluan ko mga mare para naman mas malambot. Dahil pabago-bago na naman nga yung panahon dito sa lugar namin, uulan aaraw, nako napakasarap humigop ng may sabaw.
Baw.
Gustong-gusto rin kasi ni Habila kapag masabaw yung ulam, nako nauubos niya talaga yung pagkain niya. Anyways, isa-isa ko na nga palang nilagay yung mga recados, tapos ayan, naglagay na rin ako ng pampalasa.
Sa.
Mukhang nagutom nga si Papa sa pag-aayos ng bahay, kaya ayan, tumulong na nga rin sa pagluluto.
To.
Naglagay na nga rin pala ako ng pork cubes at eto mga mare, luto na ang ating nilagang pata.
Ta.
Grabe, napakasarap nito at mapaparami talaga yung kain mo. Medyo marami pang ang kalat sa aming lamesa, kaya eto, sa lapag naman muna kami kakain. Gustong-gusto ni Habila sa lapag mga mare, lalo na't magkakatabi kami at tignan nyo nga, panay pa-cute pa yung bata. Super happy niya kasi nagtimpla ako nitong orange juice at eto na nga yung aming pagsasaluhan para sa pananghalian. Kain tayo!